Ayan, isang mapagpalang umaga po sa atin lahat. Andito naman tayo. Ang ating content ay ang dalawin natin yung magulang natin. At huwag silang bigyan ng problema. Puro kasayahan lang. Yan ang ating gagawin dito. Sunduin natin si mother para punta kami ng SSS. May dala na naman tayong bigas. Shout out pala kay Dohilio. Ayan. Saka pagkain ng aso. Yung bahay natin. Pupunta tayo sa SSS. Kaya saglit lang tayo dito. Nanay, dadalhin lang natin ito pagkain dito.
Asan na po kayo?
Hindi, di. Lalabas ako kagad. Oo. Saan mo, ma? Shout out kay Dohilio. May dala tayo pagkain ng aso. At pagkain ni mama. Supply dito sa kanila. Ayan. Ma! Ay, sus! Ay, mayroon ako isang kilong ulas eh. Pedigree to. Ay, sus, sus. Love, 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 love. <laughs> Sus. Bang ligo ah. Ha? <laughs> Sus. As, as. As, as. Tatali ka, tatakas ka kasi. Babay na. Ma! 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 Halika na! Kaya naka...
Kaya sa ating mga kaibigan dyan, mga kamag-anakan, ayan. Huwag bigyan natin problema magulang natin. At palagi lang masaya. Kanina ka pa nagantay? Okay. May pagkain pang aso? Wala na.
Wala na.
Bumili na ako. Yay. Bless mo na. Bless.
Kaluyan sa Ginoo.
Hindi na.
Nay adobo.
Doon tayo kakain sa labas. Punta kami ng SSS, mag-renew. Annual. Renewal. Ah, God bless. Shout out kay Jima Anyasco Junior, pa Bats Edmond Anyasco, Dohilio Traso. Sa tanang taga Danao, God bless. Especially to Talifer, Ria Kuya Kojo Junior, Tata Janila. At sa mga kaparentihan o mga kaamiguhan. God bless at mabuhay tayong lahat. Tara.